Hanap ko mga kakoleksyon, BSP year 1998, 5 piso na may mint mark. Baka meron, bibilhin ko. Hello, good day po sa inyo lahat dyan. And again, this is Danz Collection. Still looking po tayo ng BSP year 1998, 5 piso na mayroong mint mark. Binibili ko po ito sa halagang 1,000 up to 4,000. So, depende po yan sa condition po ng barya. At ano nga ba yung sinasabi ko ulit na mayroong mint mark? So, ang hawak po natin mga kakoleksyon ay walang mint mark. Katulad po na nakikita nyo ngayon dito po sa 5 piso. Wala po siyang nakalagay dito na mint mark. At hindi ito yung hinahanap natin dahil ito po ay common coin lang po. 5 piso lang din po ang halaga nito. At napakarami po nito na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So lahat po tayo ay merong hawak nito. At marami nga po tayong nakolekta nito mga year 1998, 5 piso na walang mint mark katulad po ng nakikita nyo ngayon. Ayan po. So lahat po yan walang mint mark mga kakoleksyon. So hindi po natin ito binibili. Mga 5 piso na walang mint mark. Ayan po. So ang hinahanap po natin dito at binibili ay yung mayroon pong mint mark katulad po ng nakikita nyo ngayon dito po sa ating video. Yan po yung sinasabi po nating mint mark na ating binibili dito po sa year 1998, 5 piso. So hindi po ito madaling makita o mahanap kaya binibili po natin ito sa mataas na halaga. At gusto ko rin po itong kolektahin mga kakoleksyon dahil bihira nga ito, year 1998, 5 piso na may mint mark. Dahil ito na lang po yung wala pa sa atin. At gusto ko ring malaman kung meron ba talaga nito. So i-check nyo lang mga kakoleksyon yung mga hawak nyong barya araw-araw, baka sakaling matsyempohan ninyo o makita ang year 1998 na 5 piso mga kakoleksyon. Katulad nga po na nakikita nyo dyan sa larawan. So isa po ito sa mayroong mataas na collector's value. Mga BSP 5 piso na pwedeng bilhin po ng ilang kolektor po dyan. At isa rin po tayo sa naghahanap nito. At hindi ko po sinasabi na hanapin nyo ito mga kakoleksyon dahil hindi po ito basta-basta nakikita o nahanap. Ang sa akin lang po ay baka sakaling makita mo ito. Ito yung may value na pwedeng bilhin ang mga year 1998 5 piso na may mint mark. So maraming salamat po.